Hello guys. Manguha tayo ng pang-ulam guys, oh. Nasa kapaligiran lang natin ang mga pang-ulam. Ito guys, alam nyo to guys, oh. Yan, ginugulay to sa amin guys. Iyang tawag dito sa amin ay alom-alom. Ito yung niluluto ng mama ko guys, oh, nilalagyan niya ng ng ano ng munggo. Gigisahin yung munggo tapos lalagyan siya ng ano, pritong isda or di kaya uh, ginisang mamoy. <laughs> Tapos ilalagay niya ito guys. Sinasahog niya rin ito guys. Para niyo malaman. Mm. Tawag dito sa amin ay alom-alom. Yan guys, oh. Ilagay ko to sa gulay ko guys. Magugulay kasi ako eh. Mag-ano ako ba? Yung ba yung laswa? Alam mo yung laswa? Binubunot kasi to ng ano dito eh, ng hardinero. Hindi kasi nila alam eh na magulay to. Kaya, ubusin ko to guys. Kay bubunutin niya lang to eh. Lagay ko to sa ano. Sa ano, sa ulam. Yan guys, oh. Sayang. Kaya kailangan ko itang ubusin. Sarap to guys eh. Monggos with alum-alum. But anong tawag to sa English guys ah? Tsaka sa inyo ba? Sa amin kasi alum-alum in dialect. Yan. Buusin ko yung mga dahon na yan. Alam nyo kasi nga palakaon tayo sa gulay ah. Diba? Wala makakaligtas sa akin di sa mga hilamon yo. Ay, mapuli ta sa Pilipinas kay pang halab ta to sa mga dahon to sa mga bakante ah. Yan. Mangita pa ta guys, baka mayroon pa. Eh, damo ko nakuha guys oh. Tanawa niyo ba oh. Na ano. Eh, nandito na sa kapaligiran ang ulam.